Magandang araw, mga bata. Ngayong araw ay ating pag-aaralan ang mga bagay na nagsisimula sa letrang... Anong letra ito? Tama! Ito ay letrang O. Ang nakikita nyo ay malaking itsura ng letrang... Tama? Letrang O. Ito ang malaking letrang O. At ito naman, ang nakikita nyo ay ang maliit na itsura ng letrang... Tama! Letrang O. So simulan natin, mga bata, ano-ano ang mga bagay na nagsisimula sa letrang O. Tama! Simulan natin. Ano ang inyong nakikita? Ano ang kulay nito? Ito ay kulay orange. Tama, mga bata. Ito, anong hugis ng bagay na ito? Tama, oblong. Ano naman ang tawag dito? Ito ay oto. Ibang tawag sa salitang kotse. Oto. At ano naman ang tawag dito? Ito ay orasan. Orasan. Ulitin nga natin, mga bata, ano-ano ang mga iba't ibang bagay na nagsisimula sa letrang O. O, orange. Ulitin mo nga. O, orange. Anong hugis ng larawang ito? O, oblong. O, oto. Chut, chut, chut. At ito naman, O, orasan. Tama, ang galing. Bigyan niyo nga ang inyong mga sarili ng tatlong palakpak. Ngayon naman, paano isulat ang letrang O? So, isulat nga natin sa hangin. So, gagawa tayo ng oblong.
Mula sa itaas, papunta sa ibaba. Mahabang paikot o pabilog. Oblong. O. Ulitin nga natin. O. Mahusay. Gawin naman natin sa maliit. O. Isa pa nga. O. Mahusay. Bigyan nyo nga uli ng tatlong palakpak ang inyong mga sarili. Ngayon naman, tayo ay umawit ng Ano ang Tunog ng Letrang O? Ano nga ulit ang kaya ang tunog ng O? Sabi nga, O, O, O. Ano nga ulit ang tunog ng letrang O? O, O, O. Sabay-sabay tayo. Ano ang tunog ng letrang O? Letrang O, letrang O. Ano ang tunog ng letrang O? O, O, O. Ano nga ulit ang tunog ng letrang O? Sabihin nga, O. Ulitin. O. Ano nga ulit ang tunog ng letrang O? O, O, O. Mahusay, mga bata. At dito nagtatapos ang ating munting talakayan sa mga bagay na nagsisimula sa letrang O. Paalam!